Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Tausug, isa sa mga ethnic group sa Sulu na kilala sa pagiging maprinsipyo at matapang. Subok na ang tapang ng grupong ito noon pa mang unang panahon nang sila ang kinuha ng hari ng Borneo noon para depensahan ang kanilang kaharian laban sa mga nagre-rebelding mga mamamayan kung saan ay nagawa ng mga Tausug na maipanalo ang laban. Rason para ibigay sa kanila bilang pasasalamat ang ilang bahagi ng lupa na pagmamay-ari ng hari ng Borneo. Ito ngayon ang tinatawag nating Sabah na pinag-aagawan ng Pilipinas at Malaysia. Isa rin si Nur Misuari sa kilalang lahi ng mga Tausug na siya ring nagkaroon ng ipinaglalaban sa gobyerno. Pero bago pa man nakilala si Nur Misuari, ay may nauna ng Tausug na nakipaglaban sa gobyerno ng Pilipinas, kung saan ay nahirapan rin ang pamahalaan sa pagkontrol sa kanya at sa sakit sa ulo na kanyang dala. Siya, si Dato Haji Kamlon o Mas Kamlon, ipinanganak sa Sulu sa pamilya ng mga Tausug. Bago ang ikalawang digmaang pandaigdig, si Kamlon ay isang simpleng magsasaka. Walang makakapagsabi ng dahilan kung bakit tila umiba ang ugali ni Kamlon matapos ang giyera kung saan ito ay naging tulisan. Naging sakit sa ulo ng mga otoridad si Kamlon dahil sa iba't ibang mga bawal sa batas na pinaggagawa nito, pero para sa kanilang lugar, si Kamlon ay Robin Hood kung ituring. 1947, nang ito'y sumuko sa mga otoridad, pero isang taon lang ang lumipas, ay gumawa na naman ito ng sakit sa ulo ng gobyerno. Umaklas sa pamahalaan si Kamlon na nag-umpisa sa pagkakaroon ng 25 mga miyembro hanggang sa naging 100 na ito. Paboritong armas ni Kamlon ay ang M1918 Browning na rifle at iba pang mga armas na gamit noon ng mga Hapon. Umugong ang pangalan ni Haji Kamlon sa buong Mindanao nang inubos nila sa bakbakan ng 7th Infantry Battalion ng Philippine Army. Namumroblema pa noong panahong yon ang gobyerno dahil sa problema nito sa mga Hukbalahap at dinagdagan pa ito ngayon sa Mindanao ni Kamlon. Dinurog ng husto ng gobyerno ang pangalan ni Kamlon nang kanilang tinawag itong bandido, kriminal, rebelde at kung ano-ano pa para masira ito sa publiko. July of 1952, humigit kumulang 5,000 mga tropa ng sundalo na suportado ng tangke de giyera, eroplano, pati na barkong pandigma ang ipinadala ng gobyerno para pulbusin ang grupo ni Kamlon. Si Nooy Defense Secretary Ramon Magsaysay ang siyang nagprepara sa puwersa ng gobyerno para durugin si Kamlon. July 31, 1952, nagulat ang lahat ng biglang sumurrender si Kamlon. Pero hindi raw dahil sa puwersa ng gobyerno, kundi sa nangyaring sekretong pag-uusap nila ni Ramon Magsaysay sa Sulu. Dala ni Kamlon ang 300 mga Tausug fighters niya Sila ang pangalawang banta sa seguridad ng Pilipinas, sunod lamang sa grupo ng Hukbalahap. August of 1952, isang buwan matapos sumurrender si Kamlon, ay muli na naman itong naghasik ng lagim, rason para muli na naman itong tugisin ng gobyerno. 20 mga mandirigma ni Kamlon ang natodas nang sila ay magpang-abot sa tropa ng gobyerno. November of 1952, muli na namang sumurrender sa gobyerno si Kamlon matapos ang trial sa kaso niya. Siya at 23 sa kanyang mga tauhan ay nasentensyahan ng habang buhay na pagkabilanggo. Hindi natuloy ang pagkabilanggo kay Kamlon dahil matapos ang kanyang trial ay binigyan siya kasama ng kanyang 23 mga tauhan ng executive clemency ng nooy Presidente Quirino. Pinagkalooban pa sila ng lupain sa Tawi-Tawi na may sukat na 5,000 ektarya. Sa hindi malamang rason ay hindi naman tinirhan o ginamit man lang pansaka nila Kamlon ang 5,000 ektaryang lupa na ibinigay sa kanila ng gobyerno sa Tawi-Tawi. August of 1955, namangha ang mga nakarinig ng balita kung paano ni Kamlon at ng kanyang tropa na isahan ang sandatahang lakas ng Pilipinas na higit na may mga malalakas na armas kumpara sa kanila. Nang kanilang matodas ang 18 mga sundalo at nadagdagan pa ng 19 na mga sugatan. Isa lang ang natodas sa tropa ni Kamlon at 5 naman ang kanilang mga sugatan. September of 1955, gigil na gigil na ang tropa ng gobyerno na ibaon sa lupa si Kamlon at mga kasamahan nito. Kaya tinodo na nila ang paghunting dito. Binakbakan si Kamlon ng taga 2nd Infantry Battalion Army, Sulu Air Task Group ng Philippine Air Force at Philippine Navy. Tumba ang 190 mga mandirigmang Tausug ni Kamlon nang sila'y pagraratratin ng tropa ng gobyerno. 48 sa mga tropa ni Kamlon ang sugatan at 82 ang mga nahuli. September 24, 1955, tuluyan ang sumurrender na walang anumang kondisyon si Haji Kamlon sa gobyerno. Sa 7 taong pagtugis at bakbakan ng pamahalaan kay Kamlon ay gumasta ito ng 185 million pesos. Nang masentensyahan si Kamlon ng habang buhay na pagkakakulong ay umalma ito dahil ayon sa kanya, sumurrender lang daw siya dahil sa may ipinangako ang gobyerno sa kanya na parol, bagay na pinasinungalingan ng pamahalaan. Wala raw usapan na ganito. Hindi tumigil ang mga taga-suporta ni Kamlon na humingi sa pamahalaan na maipalabas si Kamlon. Isa na rito si Nur Misuari. Nang maupong presidente si Ferdinand Marcos Sr. ay tuluyan na ngang nabigyan ng parol si Kamlon. Ang ginawang pag-aklas ni Kamlon ang siyang naging inspirasyon din ng iba pang grupo kinalaunan para ipakita sa pamahalaan ang kanilang pagkadismaya at para maparamdam ang kanilang mga hinihiling. Ikaw, may lahi ka bang Tausug na kasing tapang ni Haji Kamlon?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.